Ng Eat Bulaga, ay ng Eat Bulaga. Kahapon po yun. Tahanang pinakamasaya na po ngayon. Pasensya na, tao lang, nagkakamali.
Humingi ng pasensya si dating Manila Mayor Isko Moreno sa pagbanggit niya ng Eat Bulaga sa latest episode ng Tahanang Pinakamasaya. Habang pinopromote nga nina Isko Moreno at Buboy Villar ang kanilang segment na G sa Gedli, ay aksidenteng nabanggit ni Yorme Isko ang ilang buwan nilang titulo na Eat Bulaga. Ayon kay Isko, isang kapuso na naman natin ang nagsisikap na nabigyan ng G. Kaya araw-araw tumutok lang dito sa G sa Gedli. At pag wala kayong ginagawa habang nanonood ng Eat Bulaga, ay kahapon po yun. Tahanang pinakamasaya na po ngayon. Tawang-tawa naman si Buboy Villar sa pagkakamali na ito ni Isko. Kaya naman agad na humingi ng pasensya ang dating alkalde. Pagpapaliwanag ni Isko, pasensya na, tao lang, nagkakamali. Sabat naman ni Buboy, Yorme, masasanay rin tayo. Dagdag pa ni Isko, alam mo Isko, masasanay ka rin. Tao lang po ako, pasensya na, I love you. Samantala, naiintindihan ng legit Dabarkads ang pagkakamali na ito ni Isko Moreno. Anila ay hindi rin masisisi ang mga host ng Tape Incorporated na magkamali sa pagbanggit ng kanilang titulo, lalo na at ilang buwan din nilang ginamit ang titulong Eat Bulaga. Na-appreciate naman ng legit Dabarkads ang paghingi ng pasensya ni Isko Moreno sa TVJ na siyang tunay na nagmamay-ari ng Eat Bulaga. Hiling naman nila na sana ay gayahin ng Tape Incorporated ang pagrespeto na ito ni Isko Moreno sa TVJ. Nang sa ganon ay magkaroon ng healthy competition ang lahat ng noontime show sa ating bansa.